<laughs> Hindi to pwede eh. Back job to sa pagbili eh. So, so um, ang laki ng diferensya. To, malambot to mga boss ito. Hindi mo to mapipiga. Yan. So, isang mapagpalang araw mga boss. Meron pa tayong awareness video ngayon tungkol dito sa hydraulic oil seal. So, nagkaroon kasi kami ng trouble last time mga boss doon sa aming steering kung saan nagpapalit kami ng hydraulic oil seal. So, ngayon mga boss no, upon checking sa mga spare kung meron bang onboard na spare ng ganitong klaseng oil seal ay negative. Wala po mga boss. So kailangan kaming mag-request. So ngayon nag-request ako doon sa main office ng dalawang set ng ganito. Tapos pinadalan kami mga boss ng isang set. So okay yon. Tapos uh, yung isang set naman ay pinadala kinabukasan. Yun yung hindi okay. Ito yun mga boss. So awareness lang ito mga boss para sa lahat ng mga mechanics at mga onboard sa barko mga boss no, kung paano ba mag-request ng ganitong klaseng hydraulic oil seal. So sa mga kasamahan natin na taga-purchase mga boss no, is uh, awareness lang din ito na sana suriin yung mabuti ang mga bibili ng mga pyesa bago kayo mag-purchase. Kasi sayang din naman, madami itong na-purchase mga boss tapos hindi ito magagamit. So yung in-order ko na dalawang set ng uh, hydraulic oil seal mga boss is magkaibang tao ang nag-purchase nun. So yung unang set na pinadala sa akin, tama yon. Yun yung aming purchaser talaga. Tapos yung pangalawang set ng oil seal ay hindi na tama kasi nga doon na yon sa main office sila na nag-purchase. So buti na lang mga boss, no, pagkaraan ng mga ilang araw ay uh, pinadalhan ulit tayo ng panibagong spare na set ng oil seal. Ito mga boss, oh. Yan. So kapangalan ko pa. So ngayon mga boss, ang uh, ibig kong ipahiwatig sa inyo, paano ba mag-request ng ganitong uh, klase ng hydraulic oil seal? Kung mag-request ka nito mga boss, no, ang tawag talaga nito ay hydraulic mono seal. So ito po ay mostly na ginagamit mga boss sa mga fluid like hydraulic oil na may mga matataas na pressure. So ang function po nito mga boss ay mag-prevent ng leaking sa loob ng ating hydraulic cylinder. Ito, ito yung piston seal, ito naman yung rod seal. So magkaiba po ang function ng dalawang to mga boss. So itong ating piston seal at rod seal, ang pinaka uh, motion or function ng movement nito mga boss to ay sliding motion or reciprocating motion. So unlike doon sa mga shaft seal or oil seal mga boss na uh, rotary motion naman or uh, umiikot naman ang shaft ng paggagamitan nun. So ito mga boss ay fully rubberized. So wala tong halong metal mga boss. So rubber ito lahat. So ito yung hydraulic mono seal. So kung bibili ka nito mga boss, ang kukunin mo lang nito ay ang sukat. Meron yung sukat dito. So yan, meron yung nakatatak dito mga boss. eighty by one hundred by thirteen. Tapos yung brand or maker ng ating oil seal. So Haliti. Yan.
So, yan ang kanyang brand. So, kung walang mga sukat dito mga boss, or wala kang makitang spec dito sa ating rubber na monoseal, is kailangan sukatin mo lang siya ng burner. So, pwede mo siyang sukatin yung uh, luma na ganito, or mas mainam din na sukatin mo yung ating uh, groove sa piston. So, hindi kasali sa pagsukat itong lips mga boss, no? Yan. So, hindi yan kasali sa pagsukat kasi oversize yung lips na yan. Yan yung nagdadala ng sealing function ng ating monoseal. So, dapat ito lang tayo magsusukat sa gilid. Yung flat niya mga boss na side. So, one hundred talaga siya. Yan, one hundred millimeters. So, millimeter po ito mga boss ha. Tapos, yung inside naman, susukatin mo rin. So, ito ay merong eighty millimeters na inside. So, dito lang din, hindi kasali yung lips. Yan mga boss oh. Yan. So, eighty millimeters din yan. So, yung thickness naman niya mga boss ay thirteen millimeters. So, thirteen millimeters. So, dito lang din ang thickness. So, ayan mga boss, oh, thirteen millimeters. Diba? So, ang pagsukat ng mga ganitong uh, monoseals hydraulic mga boss, no, ay kaparehas lang din ng pagsukat ng ating mga bearing. So, ito naman ay sa rod seal. Ganon na din ang pagsukat nito mga boss. Kung walang mga nakatatak na spec dito, is ganon lang ang pagsukat. So, mas mainam nga nito mga boss kung magsukat ka na sa inside nito. Yan. So, kailangan doon ka magsukat sa groove na paglalagyan nito sa inside niya para mas accurate siya mga boss, no? Kasi kalimitan sa mga luma na is uh, naging wangwang na siya mga boss, no? So, ito naman sa mga hydraulic natin mga boss, meron tayong tinatawag na piston seal. Katulad nito mga boss. So, kung mag-leaking to sa ilalim ng piston natin, siguradong magkaroon ng internal leak ang ating hydraulic oil at wala ng pressure at hindi na gagana ang ating hydraulic cylinder. Ito naman mga boss ang rod seal. So, kung magkakaroon to ng leaking mga boss, ay gagana pa naman ang ating sistema sa hydraulic. Pero palagi siyang magkakaroon ng tagas dito mga boss. So ito yung nagsisilyo between sa ating rod at sa ating cylinder head sa ating hydraulic mga boss, no. Meron naman tayong tinatawag din na isa pa mga boss, so wala akong vacant noon, tinatawag na wiper seal. Yun yung taga-wipe ng dumi doon sa ating rod. So yung pinapadala sa akin na mali mga boss ay ito yon. <clears throat> Yan, so sayang na sayang mga boss, no. Original N O C pa naman. So ito yung mga typical na oil seal mga boss na makikita natin sa lahat ng uh, machine, sa mga makina, sa mayroong mga bearing. Ito yung magsisilyo sa mga oil na hindi masyadong pressurized mga boss, no. So tulad ng sinasabi ko kanina, magkaiba ang function nila nito. So ito mga boss, bubuksan natin.
Yan. So, sayang na sayang yan mga boss. So, ito po, ang function nito ay ginagamit ito sa mga rotary shaft. So, yan. For example, itong kamay natin ang shaft. Ganyan. Tapos, ito lang kamay natin ang iikot. Yan. Ito, steady lang to mga boss, itong ating oil seal. So, di kagaya nitong uh, hydraulic mono seal na ito talaga kasama sa paggalaw to. Yan, itong hydraulic natin. So, tinatawag itong uh, shaft seal or lip seal or uh, elastomeric lip seal. So, kailangan marunong ka talaga sa pag-purchase ng mga ganitong klaseng mga oil seal mga boss. Ang ganitong klaseng mga oil seal or shaft seal mga boss ay meron yang metal dito sa outer na portion or outer part ng ating oil seal. So ito mga boss, tong gilid na to, yan, metal yan. So kung nakita nyo yung parang gold dyan, yan, metal yan mga boss. So ang tanging rubber nito mga boss ay itong sa lips niya, yan, itong lips, rubber yan. Tapos coated din ng rubber ang metal natin dito. So para hindi magkaroon ng metal to metal at magkasiraan yung ating mga parts. So hindi talaga ito magagamit. So try kong isauli ito mga boss, baka pwede pa. So mga ilang araw na din itong na-stock dito. So yun lang, maraming salamat. Ingat sa biyahe, Ambrut.